Dumating na nga ang araw na hinihintay ko, ang muling makapunta at masilayan ang isa sa mga sikat na beach dito sa Masbate, ang Buntod Reef Marine Sanctuary and Sandbar. Bale, yung mga kasama ko nga papunta sa Buntod ay yung ilan kong classmate ng grade twelve tsaka yung teacher namin. Bigla kasing nagkayayaan sa dati naming G C na mag-outing naman habang sim break pa, yung iba nga ay di rin makakapunta dahil nga sa busy rin sila. Nagpahatid na nga ako kay Papa dito sa Tugbungan kung saan dito sasakay ng bangka papunta sa Buntod. Ito po ay located sa Himomoro, Barangay Tugbo, Masbate City, na halos ay magkatabi lang nga ng Barangay Nursery. Meron ka rin nga po ditong babayarang twenty pesos para sa environmental fee. At habang nga hinihintay pa namin yung sasakyan ay nagpahinga na rin muna kami dito, lalo na ang sarap din ng pagmasdan yung mga tanawin. At ilang sandali lang nga ay dumating na rin yung sasakyan, yung babayaran nga po pala ay one K para sa six to fourteen katao. Dito na rin nga kami sumakay ng mga kasama kong babae dahil hindi na rin nga kasya dun sa isang bangka. Pero para sa akin na mas okay na rin dito dahil talaga matatanaw mo yung magagandang tanawin at langhap mo talaga yung presko ng hangin. Grabe, medyo malayo pala nga kami ay kitang-kita na talaga ang napakaputing buhangin. At nang malapitan na nga ay talagang napakaganda tapos napakalinis at napakalinaw ng dagat. Dito na rin pala kami nagpahinto sa bandagilid sa may mga mangrove para diretso na rin kami sa cottage. Yung renta nga po pala sa kada cottage ay three hundred pesos. Dito ay pwede na rin kayo magpahinga at kumain. Pwede rin kayo ditong magluto o mag-ihaw ng isda o kung ano man ang gusto nyong ihawin. Basta syempre, panatilihin pa rin ang kalinisan. Pagkatapos nga ng ilang minutong pagpapahinga sa cottage ay nagsimula na rin ako maglakad-lakad. At grabe talagang masasabi mong malaparaiso ang ganda nito. Yung naglalakad ka sa gitna ng napakaputing buhangin na napapaligiran ng napakalawak na karagatan at tanaw na tanaw na gagandahang kabundukan. At dagdag pa ang napakapreskong hangin ay talaga namang nanaisin mo magstay ng matagal dito. Yung isa pa nga sa maganda dito sa Buntod ay ang mangrove area o yung Bakawan, na kung saan ito rin raw yung nagsisilbing tirahan ng mga isda. At nagsisilbi ring pasilungan pag sobrang init dahil sa malilim sa ilalim ng mga to, kaya ramdam mo talaga yung sobrang presko. At dahil sobrang init rin nga ngayon sa Buntod, kaya nagtry na rin akong pumasok.
So ayan, papasok tayo dito. Kasi ang cute.
Kapag hindi mo na kaya masyado yung init, pwede ka dito magpasilong. Dito sa mga bakhaw. Dito sa kahoy ng mga bakhaw. Ayan. Ito, pumasok nga ako dito kasi sobrang init na talaga doon. Ayan. Medyo magpapahinga lang ako ng ilang sandali. Okay. Tayo doon sa kabila. Ayan. Ito dito, guys. Puro to dito bakhaw, dito sa buntod. Yung mga puno dito, karamihan talaga bakhaw. May mga ilan din namang puno ng nyog. Pero karamihan talaga, bakhaw yung mga puno na nandito sa buntod. At guys, kung nandito lang kayo talagang parang makakatulog kayo sa presko ng hangin, yung ihip ng hangin, talagang ang sarap. Ayan, guys. Tapos nandito kayo sa malilim. So guys, babalik na tayo doon sa cottage. Nandun yung mga kaklase ko. Pupunta na nga muna tayo doon.
Pagdating ko nga sa cottage guys mga kamasbate ay saktong kainan na rin. Sobrang nakakagutom rin kasi talaga pag nandito ka sa mga ganitong lugar. Yung ang ganda ng paligid at napakalamig ng tubig dagat, kaya sino ba naman ang di gugutumin sa ganyan? Kaya mas mainam talaga na magdala kayo ng maraming pagkain dahil promise talaga nakakagutom. May adobong paa ng manok rin pala kaming ulam na luto ng teacher namin ng grade twelve. Maliban pa sa masarap ay parang may maiiyak rin dahil sa sobrang anghang.
Matangis gad ka to sa nina.
Pagkatapos nga ng kainan ay kanya-kanya na rin kaming nagbihis at naligo. Habang nga yung iba ay busy pa sa pagpipicture taking ay nauna na nga akong maligo. Ang sarap kasi magbabad sa dagat dahil sa mainit ang panahon ay napakalamig rin ng tubig. At isa nga sa maganda dito sa buntod ay may parte ng tubig dito na malamig at may mainit o yung maligamgam. Kaya kung gusto mo yung di masyadong malamig ay pwedeng pwede.
Yun guys, perfect na perfect talaga pumunta dito sa Buntod ngayong summer kasi napakainit. Tapos perfect siya kasi napakalamig ng dagat dito at napaka-presko ng hangin. Pwede niyong sama yung family niyo, yung mga kaibigan niyo.
Or yung special someone nyo. Chars! At yun nga guys, maliban pa nga sa swimming ay marami pa kayo ditong pwedeng gawin tulad na lang nga ng scuba diving, pag-abang sa sunset or sunrise at marami pang iba. At hanggang dito na lang po guys mga kamasbati. See you sa next vlog. Bye!